guys, nandito na tayo sa end ng ating D2LM hike kila Dato Edgar ayun magbibigyan tayo ng opportunity para makakain at makapagpahinga what's up I'm just not gonna do it I'm

Layo pa. Layo pa. Ha, malayo pa? Oo. Ah, oh. Ay, sus. Ako ko magkaano lang kayo. Kasunod. Malayo pa sila. Congrats Thank you, thank you, thank you, thank you. Congrats, guys. Congrats. Ay, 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 ay. Bisik.